At least may asthma pa rin. Ako,
Ano lang, mga ganun.
pag ano,
Kalmado lang. Parang pag hinihabulin mo yung hininga mo, makakataranta.
oo nga, kalmado.
Yung ganun ka lang.
Ang hirap kasi sa akin, may parang dulo, may parang dulo na.
Oo.
Kaya na agad.
Diba? Pag hininga ka ganun, kailangan mabulin dahil hindi ka makahinga. Ganun yan.
Grabe.
Ganun sa akin din.
Tapos ano siya, bawal pa ako uminom ng gamot.
Bawal?
Ano, namamagamot. Ano ka bang picture? Hindi mo ba nakita yung picture ko sa Friendster? Magamat ako. Tapos ano, dalawa dito. Tapos may ginawa akong insect, mamaya pakita ko sa ako. So, nakakatakot. Noong unang araw, nung nasa proseso ang kate-kate, may pantal. Tapos ano na siya, namamaga na.
<laughs>
Pulang maga, tapos nakaganon.
Pati, ay, ano ka ba? Yung magkaano ka lang, tutumpukin ka kagad?
Sa gamot, alin?
Ikaw?
Sa hika?
Ay, sa akin ano eh.
Unang-una, dahan-dahan proseso. Uubuhin, sipon. Kasi na, mga na.
Sa akin hindi. Pag ano lang yung, parang inubo ng matagal na matagal. Yun. O kaya may pilay ako. Nakapinun ako yung ano.
Ilawan mo ha. Hindi ko makita. Ang alin? Hindi, kabila.
Hindi. Nakatakot.